Taong isang libo walong daan siyamnapu't dalawa, lumahok si Don Julian Felipe sa panglalawigang Agro-Industrial Fair na ginanap sa siyudad de Cavite sa kapistahan ng Mahal na Birhen. Isinumite niya ang isang awit para sa Mahal na Birhen ng Soledad, ang Reyna de Cavite. Nilapatan niya ng himig ang tula ni Padre Tomas de Andrade, Rector ng Colegio de Cavite na mga Heswita.
Ayon kay Genoveva Edroza Matute, isang tanyag na manunulat sa Filipino, ang grandyosong pagdiriwang ng Fiesta ng San Diego sa nobela ni Jose Rizal na Noli Me Tangere ay talagang hinalaw mula sa pagdiriwang ng kapistahan ng Cavite.
Isang premyadong pelikula noong dekada otsenta na pinamagatang Milagro sa Porta Vaga na pinagbibidahan ni Julie Vega kasama si Leopoldo Salcedo na isang Kabitenyo. Pinakita sa pelikula ang kasaysayan at mga himala ng Mahal na Birhen.
During Lenten uh, uh, season, uh, naaalala ko na pinapalabas yung uh, isang film na ginawa para sa Mahal na Birhen ng Soledad. So ang title niya ay Milagro sa Porta Vaga.
Sa panahon ng mga rebolusyon at digmaan, hindi napigilan ang pagmamahal at pagdedebosyon ng mga Kabitenyo sa kanilang nag-iisang reyna. Noong isang libo walong daan siyamnapu't anim, ayon kay General Santiago Alvarez, ipinagdiwang ang kapistahan ng La Virgen sa bayan ng Malabon na ngayong General Trias, at ito ay dinaluhan ng iba't ibang lider ng rebolusyon. Taong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa hanggang taong isang libo siyam na raan apatnapu't tatlo, ipinagdiwang ang kapistahan sa Katedral ng Maynila at noong isang libo siyam na raan apatnapu't apat sa simbahan ng Quiapo. Noong isang libo siyam na raan dalawamput siyam, ang bagong kura paroko na si Padre Pedro Lerena na isang paring Recoletos mula sa Logroño, Espanya, ay itinalaga sa puerto. Siya rin ang nagsilbing rektor ng Ermita. Dahil sa kanyang matimyas na pagmamahal sa La Virgen de la Soledad, sinikap niyang mapaganda at maisaayos ang ermita. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, natagpuan ni Padre Lerena ang napakahalagang larawan ng Mahal na Birhen mula sa tambakan nung ito'y itinapon ng mga sundalong Hapon.
Japanese planes began bombing Manila in early December. The air attacks continued as the invading ground forces drew closer to the Philippine capital.
Dinala niya ito sa palasyo ng Arsobispo ng Maynila sa Intramuros at pagkaraan ay sa ligtas na lalagyan ng Philippine National Bank.
The Philippine capital passed into the hands of the enemy on January second, nineteen forty-two. Huge crowds jammed Manila to watch the first of the Republic gains its independence from
Matapos ang digmaan noong isang libo siyam na raan apatnapu't Lima, na ibalik muli ang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad sa Cavite at ito ay nilagak sa simbahan ng San Roque sapagkat ang ermita ay tuluyan ng nasira. Hanggang sa kanyang kamatayan noong ikadalawamput lima ng Mayo taong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa, si Padre Lerena ang nagsilbing tagapangalaga ng pinakamahalagang kayamanan ng Cavite.
Dahil sa pagsusumikap ni na Monsignor Baraquiel Mojica, dating kura paroko ng San Roque, at ng Obispo Felix Perez, dating obispo ng Imus, pinahintulutan ng Vatikano ang kahilingan para sa koronasyon ng larawan ng Mahal na Birhen. Ang napakahalagang araw na ito ay naganap noong ikalabing pito ng Nobyembre, taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, nang ang mahimalang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad ay pinutungan ng korona sa ngalan ng kanyang kabanalan, Juan Pablo Ikalawa, sa pamamagitan ng kanyang nooy Apostolic Nuncio sa Pilipinas, ang lubhang kagalang-galang Bruno Torpigliani.
Noong isang libo siyam na raan pitumpu't lima, idinambana ang La Virgen de la Soledad bilang patrona ng kapilya ng Tahanan ng Mabuting Pastol, ang pangdiosesanong seminaryo ng Cavite.
Ako ay nasa seminaryo na, lalo tigit nung nasa tahanan ng mabuting pastol na ako. Kasi inakala ko na magiging malayo ako sa Mahal na Birhen, kaya naman ay sa Cavite City, kung saan naroon ang alab ng debosyon na para sa Mahal na Birhen. Pero isa sa pinagpapasalamat ko ay yung ang, ang kapilya ng seminaryo ay nakatalaga sa kanya, sa Mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga.
Sa kasalukuyan, ang La Virgen de la Soledad ay nakadambana sa iba't ibang simbahan sa Pilipinas. Ito'y pagpapatunay ng malawak na debosyon sa Mahal na Ina.